Ay hindi walang laman, ito ay isang ahente ng pagbabago. Alam kong may mga lehitimong pagtutol, paano kung magsabi ako ng isang bagay at walang mangyari? Iyan ang tanong na marami ang nagtatanong at may dahilan. Ang sagot ay dalawahan at praktikal. Una, ang salita ay nangangailangan ng matibay na paniniwala. Ang pag-ulit ng mga walang lamang parirala ng walang init ng paniniwala ay karaniwang walang epekto. Pangalawa, maghanda para sa isang panahon ng pagsubok. Madalas, kapag ang liwanag ay pumasok sa isang silid, ang unang bagay na inihahayag nito ay ang alikabok. Kapag sinimulan mong salitain ang kasaganaan, lilitaw ang mga nakatagong takot, natural iyan. Huwag kang umatras. Patuloy na magsalita. Gawin mong isang banayad na disiplina ang iyong pananalita. Sabihin ang parirala ng minsan ng may pananampalataya, at pagkatapos ay ulitin ng walang balisa, tulad ng isang nagtatanim ng punla at hinahayaang lumaki ito. At kapag humigpit ang pagdududa, harapin ito ng simpleng pagkilos, gumawa ng isang maliit na praktikal na hakbang na kumukumpirma sa iyong salita, isang resume na ipinadala, isang tawag na ginawa, isang budget na inayos. Ang pananampalataya ay hindi nagpapawalang saysay sa responsibilidad, inaayon nito ito. Nais kong subukan mo ang isang bagay. Kasama ko ngayon, sa loob ng isang buong araw, magmasid ng walang paghuhusga. Sa anumang sandali na lumitaw ang isang parirala ng kakulangan, gumawa ng agarang pagbabaligtad, ng walang pagbubukod. Kung iisipin mong i masyadong mahal ito, tumigil at sabihin, may probisyon ng Diyos para sa akin ngayon. Kung bumuntong hininga ka ng ki hindi kaya, gawin itong iipinapakita sa akin ng Diyos ang daan. Bago matulog, isulat ang tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo, maliliit o malalaki, at sabihin ang isang pag-aangkin ng pag-aari. Ako ay sinusuplayan, ang akin ayon sa banal na karapatan ay dumarating sa akin. Ang simpleng kasanayang ito ay lumilikha ng isang pagkakapare-pareho.